Alamin natin ang pinakamagiliw at pinakamalaking daga sa mundo. Alam niyo ba na ang capybara ay hindi lamang ang pinakamalaking daga sa mundo, kundi pati na rin ang pinakamagiliw? Ang mga semi-aquatic na mammal na ito ay katutubong hayop sa Timog Amerika at kilala na makakapagbuo ng malapit na ugnayan sa iba pang mga hayop, kabilang na ang mga tao. Ang mga ito ay highly social creatures na laging magkakagrupo ng humigit kumulang sampu hanggang dalawampung individual at may natatanging kakayahan na makasama sa isang malawak na hanay ng iba pang mga species. Ngunit ano ang dahilan ng pagiging palakaibigan nila? Well, ang mga capybara ay herbivores at nangangahulugan ito na hindi sila nanghuhuli o nambibiktima kasama ng ibang mga hayop at sa makatuwid ay hindi sila banta sa iba pang mga hayop. Sila ay lubos na palakaibigan at walang pakialam kung ano ang iyong ginagawa sa kanilang paligid basta huwag lang silang sasaktan. Bukod doon ay mayroon din silang kakaibang paraan ng pagpapakita ng affection. Madalas silang mag-ayos, magkayakap at matulog pa sa ibabaw ng isa't isa. Gayunpaman, ang mga capybara ay tough and resilient animals na kayang mamuhay sa anumang kapaligiran. Mahusay silang manlalangoy at kayang huminga sa ilalim ng tubig hanggang limang minuto.